Kung pareho mo ako, naniniwala ako ng network marketing ay isang negosyo na pwedeng magpabago sa takbo ng ating buhay. I even considered as an asset dahil sa leverage profit na pwede mong makuha dito. Kaya lang, nakakalito ang mga strategy na napag-aaralan natin at napapatanong tayo, applicable pa ba ito sa digital era? Pagod ka na ba sa paulit-ulit na hataw na walang resulta? Nauumay ka na ba sa mga hype at walang substance sa estratehiya? Naiinis ka na ba sa payo ni upline na, oh, invite lang ng invite ha, okay ka na? <laughs> Stay tuned sa content na to kung saan ikikwento ko sa'yo lahat ng insight and tactics na ginagamit ko na swak sa panahon natin ngayon. This is Gerard Claudio and this is Pinoy M L M Tactics. Hello, hello, hello. Magandang magandang hapon sa lahat mga network marketers. Gerard Claudio here. Sa video na to, ang pag-uusapan natin ay tatlong um, brutal truths. <laughs> Kung bakit hindi ka pa umaasenso sa network marketing, kung hindi ka pa nagbe-breakthrough sa network marketing. If you think ito yung mga content na makakatulong sa network marketing business mo, pakiclick yung heart. Pakisubscribe na rin ako sa Pinoy M L M Tactics by Gerard Claudio sa YouTube. And then, i-drop mo yung name and location mo dyan para ma-shoutout kita. And then, meron ba dito nanonood ng first time? Type mo dyan sa may comments. First time para ma-shoutout kita. Let's dive in. First reason kung bakit hindi ka pa nag-breakthrough sa network marketing business mo, dahil hanggang ngayon umaasa ka pa rin sa swerte. <laughs> Oh, lalo na ito, no, timing na timing, Chinese New Year, people believe on swerte and all of these colors, zodiac signs, horoscope, whatever, and they try to hope na tomorrow will be better dahil favorite color niya ang kung ano man ang color of the year or year of ano man, year of the dragon, year of the, ay, hindi ko alam, di ba? Guys, you got, you have, you have to understand, kung hanggang ngayon, kung hanggang ngayon, puro ka lang swerte, puro ka lang ganito, wala kang gagawin, hindi ka nagre-reach out sa tao, wala kang ginagawa so that people would know you, hindi alam ng mga tao na may ino, ala, inaalok ka, hindi ka nagpe-present, hindi ka nagbebenta, hindi ka nagre-recruit, huwag kang umasa na may mangyayari sa network marketing business mo. Alam nyo, I completely understand na nasa network marketing ka, tapos possible, possible na uh, ganyan yung mentality mo dahil sa nasabi din sa'yo nung pumasok ka. Pero sabihin ko na sa'yo right now na kahit ano man yung pinangako sa'yo ng kung sino man nag-present sa'yo right now, nasasabihin na ako ang bahala, maglalagay ako ng mga tao under your organization, mga ganun. Kaya sasabihin ko sa inyo, wala pong katotohanan yun. Tama? Um, ako maglalagay, tapos wala kang gagawin, mag-pay in ka lang. Tapos, kasi tayo, automatic spill over tayo, mga kung ano-anong mga terminolohiya ang pinagagagamit. Diba? And then eventually, people will try to believe that lie na wala silang gagawin para umasenso na sa network marketing. And eventually, they got frustrated. They would end up complaining. They would end up um, ranting. They would end up labeling network marketing as a scam dahil sa hindi rin tamang mga pag-approach ng ibang mga network marketers. Kaya please ayusin po natin. Lilia Provido, magandang araw sa iyo. So, yun pa yung una, di ba? So, I mean, guys, Wala naman pong umaasenso sa buhay ng hindi po humahataw. Yes, ako personally, I really love network marketing kasi hindi hamak na mas efficient po yung oras na gagamitin ko sa negosyong ito at hindi hamak na malis, maliit po yung risk ng negosyong ito basta tama yung pagkakagawa mo kumpara mo kung magsasimula ako ng ibang negosyo. Sa totoo lang. No, ngayon, ang maganda pa dito, na-develop ko yung sarili ko, na-develop ko yung skills of communication. Ang dami mga advantages of building network marketing. Pero kung pumasok ka sa network marketing, at akala mo, mag, alam mo yun, swerte, darating sa akin yung swerte, manifest. Puro ka manifesting, puro ka manifesting, pero wala ka namang gagawin, maniwala ka sa akin, wala po mangyayari sa buhay mo. <laughs> Okay. Okay lang po ba? Hello, Ma'am Ramona. Magandang araw. Kamusta? Oh, watching from Paris, Ma'am Lilia. Kamusta po? I hope, um, I hope uh, you don't, you don't get offended sinasabi ko. Ako, concerned lang talaga ako sa, sa inyo. Dahil I think marami pong mga pumapasok sa network marketing na ganun po yung mentality o yung pag-iisip nila sa pagpasok nila sa negosyong ito. Akala nila madali. Um, I have a mentorship program na kung saan I really specifically uh, personalize yung pag-mentor ko talaga. Iba't ibang network marketing companies ito. Ah. Iba't ibang network marketing companies ito. And I really admire these people na nag-avail talaga ng mentorship ko. It's not actually cheap, no? It, it's, it comes with a price, pero willing sila talaga. And ma- majority of them has this one common problem. Sabi nila, Gerard, sa totoo lang, I'm looking, I'm really looking for, for mentorship like this. Hinahanap ko tong mentorship mo kasi nung pumasok sa network marketing, ang dami nilang pinangako sa akin na hindi talaga natupad. And these people, I admire them in that sense because despite na ganun yung nangyari sa kanila, ang daming mga hindi pinangako na hindi maganda, hindi maayos pagkakapangako sa kanila and all, they end up really looking for answers sa network marketing. So, sinasabi ko to sa inyo na madalas, some, some of you nakikinig kayo sa akin, sinasabi mo sa akin, Gerald, alam mo, ganun din yung sinabi sa akin eh. Gagawin daw, wala akong gagawin. Ito, sila bahala mag-pay in, sila mag-move ng product ko, pero wala talaga. Lalagyan nila akong spillover, whatever. Pero walang nangyari. Um, <laughs> huwag ka mag-alala, hindi lang ikaw. Maraming ganun yung nangyari. Pero I hope, eh, nandito ka na eh, nakapasok ka na eh. Panindigan na natin. Tama ba? Ngayon, nakikinig ka ngayon sa akin. Hindi ko alam kung bakit nakikinig ka ngayon sa akin. Hindi ko alam kung paano mo ako nakita. Possible, nag, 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 nakita mo yung ads ko, o nakita mo yung reels ko, nakita mo yung live ko, or uh, sinuggest ni Facebook sa'yo, whatever. I don't know. Maybe sinuggest ni YouTube sa'yo. Eh, possible na kailangan mo marinig to. Wala pong umaasenso sa network marketing nang hindi po nade-develop ang skills at hindi po tama yung pagkakagawa ng negosyo. Wala pong umaasenso sa industriyang ito nang hindi po humahataw. Period. Kahit ano pa po ang palamuti na sasabihin ng ibang mga network marketers sa labas, wag na wag kayong maniniwala, pawang kasinungalingan po lahat yon. Kung meron po kayong narinig na sasabihin na, ah, okay, ito, mag-ano ka, mag-network marketing ka dito sa akin ka kasi magaling akong mag-close, ako maglalagay ng tatlumpung downline sa'yo. Maniwala ka sa akin guys, hindi po bago yung mga ganyan, pawang kasinungalingan po yan. If ever ginawa man niya sa'yo yon, tama? If ever nagawa man niya sa'yo yon, it is, it is not something na hindi ko i-recommend na uri ng closing or spills during your your discussion with your prospect. Natututo po ba? Type nyo learning sa mga comment na natututo, natututo, <laughs> natututo po kayo.
Luzvina Robinol, Coach Ramram, hello. Doc Chris, kamusta po kayo? From Baguio po. Si Luzvina is from Ilocos, si Coach Ram is from C D O. Okay, so ano, international tayo. Ikalawa, ikalawa, ayaw mong i-develop yung skills mo. Ito na nga, di ba? Pumasok ka na sa network marketing. Ang dami mong reklamo, ayaw mo mag-attend ng training, ayaw mo magpa-coaching, ayaw mo magpa-mentor. Di ba? I mean, tapos ang dami mong reklamo. Alam mo, meron kaming isang sign up ng isang teammate. Ganun yung ginawa niya, nag-pay in siya. Ang dami niyang reklamo, as in, ang dami niyang reklamo. Tapos binabash niya yung, yung downline ko, na itong downline ko, hindi naman siya pinilit, in-encourage siya siyang umattend ng training namin, tapos nag-pay in siya. Akala niya yung downline ko yung mag-move ng product niya, akala niya yung downline ko yung mag- maglalagay ng, ng, ng pay in sa kanya na wala namang ginawa. Tapos ngayon, nilelabel yung downline ko na scammer. As in, very weak person. Very weak person. Itong, itong downline ko is, um, ano siya, uh, kapatid, itong, itong nag-join, kapatid siya ng, I mean, yung downline ko, kapatid ng itong person na to, boyfriend siya bali ng kapatid, no? So sabi ko, pag ganyan ang ugali, tapos ginaganyan ka, binabash ka. Diba? <laughs> Anyway, nag, nagkwento na. No? <laughs> Pero ito yung mga uri ng tao na, ito, ito yung mga uri ng tao na, sabi no, inilabel niya na scammer yung downline ko, pero sa totoo lang, siya yung ayaw umattend, siya yung ayaw mag-training, siya yung ayaw. Wala siyang, as in, hindi siya willing na gawin yung tinuturo namin sa kanya. Ngayon guys, ito ang sabihin ko sa inyo, kung ganun yung ugali natin sa network marketing, guys, kahit saang negosyo ka, wala talagang mangyayari. Kasi everything requires skills. Madalas sa atin dito, so yung nakaka-relate, type mo relate sa my comment, na yung mga ginagawa natin sa network marketing, bago lahat sa'yo. Bago lahat sa'yo. Like, never before na ginawa mo tong mga ganitong mga bagay. And, and of course, kailangan mong i-develop yung sarili mo. Alam niyo ba isa sa mga bagay na natutuwa ako sa network marketing? Kasi ang mga skills na matututunan mo dito, learnable siya. Ibig sabihin po, hindi ka po dito papakomputin ng quantum physics o rocket science. Ako niyo ba, it's very simple. And ito yung mga skills na kahit hindi ka nasa network marketing, kailangan mong i-develop kung gusto mo talagang umangat. Like communication, persuasion, negotiation, developing your emotions, lahat ng ito. Pero kung hindi ka willing, wala pong makakatulong sa'yo. Sabi nga, if you're not willing to learn, no one can help you. But if you are willing to learn, no one can stop you. Grabe na quote, no? I'm, I'm borrowing that quote. Nakalimutan ko sino nagsabi nun. Pero yung sabi sa quote, if you're willing, if you're not willing to learn, kung hindi ka willing mag-learn, walang makakatulong sa'yo. Pero kung willing kang matuto, walang makakapigil sa'yo. So it's a choice you got to make. Okay? So, Boss Pew, hello, hello. Um, Manila, hello. Kamusta, kamusta? Yun ang ikalawa. Ikatatlo, ikatatlo. Ito ikatatlo. I think dito napupuruan ng karamihan. Possible. Posible na ikaw yung tipo ng network marketer na willing kang mag-invest, willing kang mag-invest sa learning, willing kang, willing kang matuto, hindi ka naniniwala sa swerte, kakayod ka. Pero I think itong ikatatlo, ang may, ay, sa tingin ko, ang magpipigil sa'yo na umangat. Ano ito? Mas mahalaga sa'yo yung opinion ng ibang tao kaysa sa pangarap mo.
Mas mahalaga sa'yo yung sinasabi ng iba. Alam nyo guys, hindi lang kayo to. Pati ako ganito yung concern ko. Kanina nga nag-iisip ako, sabi ko, ipopost ko ba yung ano ko? Ipopost ko ba yung mga resulta ko? Kasi meron akong F B group, personal F B group ko to. And sabi ko, post ko yung mga results ko para kasi bakit yung sabihin ng iba, nagyayabang ko. <laughs> Alam mo, dumatakbo kanina, imagine dumatakbo sa mind ko yun, no? Pero sabi ko, who cares? I'm gonna post this one kasi hindi naman to para sa mga tao na hindi prospect ko, di ba? If you're not willing to join my business, then don't join my business. Pero ako, I'm going to post this anyway. It's really a relief in my heart na, okay, na-post ko siya, di ba? And I made it in a storytelling mode. But anyway, sinasabi ko to kasi I think madalas sa atin, bakit hindi ka nag-a-approach sa mga tao? Kasi feeling mo, mas mahalaga yung self-image mo kaysa sa pangarap mo. Ah, ayokong mag-approach kasi nakakahiya, awkward. <laughs> Ah, ayokong gawin to. Ah, ayokong mag, mag-social media kasi baka ganito yung sabihin ng ibang tao. Guys, maniwala kayo sa akin. Itin- pakinggan nyo to, pakinggan nyo to. Kailan pa, kailan pa kaya darating yung oras na sasabihin mo sa sarili mo, wala na akong pakialam sa sasabihin ng iba. Kung itong mga taong to, hindi naman talaga sasama sa akin. At itong mga taong to, wala naman silang best interest sa ginagawa ko. At hindi naman to magpapakain sa pamilya ko. Hindi naman to magbibigay ng sasakyan at saka bahay sa akin. Bakit ako makikinig sa kanila? Tama? Kasi guys, kailangan dumating ka sa point. Kasi may, alam mo, maraming arte talaga minsan nung tayong mga network marketers. Ah, ayoko mag-approach, ayoko magbenta, ayoko magganito. And guys, huwag kayong mag-alala, hindi lang ikaw. Hindi lang ikaw. Marami mga network marketers ganun. And ako, ganun din ako. Pero ito yung gusto kong sabihin sa'yo. Until such time na darating ka sa point of maturity sa buhay, that you will never care what other people will say, walang mangyayari sa atin. Kasi palaging ang pipigil sa'yo ay yung takot na ma-reject, takot na ma-criticize ka, takot na mako-comment yung iba, takot na pagtatawanan. And ako, sa, tingin, ano, sa tagal ko sa network marketing, even yung buong high school, may mga high school ako mga schoolmate, baka iba sa inyo nakikinig dito. Talagang binabash ako. Alam mo, dumating ako sa point na ay, hindi, wala na akong pakialam. Tama. Wala na akong pakialam. At the end of the day, may pamilya ako. May, may team ako na gusto kong buuin. May mga tao na alam kong gustong sumama sa akin. Yun ang tututukan ko. Yun ang hahanapin ko. Bakit ako makikialam sa mga negatibo na wala naman talaga itong mga taong ito, wala naman talaga may idudulot na mabuti sa sa akin at sa may bubuti sa ibang tao. In fact, ito nakakatawa. Itong mga taong nagki-criticize sa'yo, ito yung mga taong pagtatawanan ka, ito yung mga tao na takot sila dahil sila may mga insecurities din. At itong mga taong ito, wala naman talagang plano sa buhay nila, ba't ako makikinig sa kanila? Evangeline Berto, hello, tama daw, no? Agree ba? Type nyo agree sa my comment. Type nyo relate. Tama? I mean, guys, at the end of the day, at the end of the day, pangarap mong pinag-uusapan dito. Mahal mo sa buhay, may anak ka, may pamilya ka, iba sa inyo. Marami ako mga network marketers na kinig. Sabi ko, tinatanong ko sila, o bakit nag-network marketing ka? Ang sabi, alam mo, Gerard, kasi gusto ko mapauwi yung asawa ko. Nag-a-abroad yung asawa ko, kaya kumakayod ako. Go ahead. Itodo mo yung network marketing. Bakit ka makikinig sa opinion ng ibang tao? Bakit ka mapapadala sa mga pinagtatawanan ka o pinagkokomentan ka o chinichismis ka? Wala tayong pakialam doon. Imagine mo, kung mapauwi mo yung, yung, yung asawa mo dahil sa kumita ka ng maganda sa network marketing, do you think maaalala mo pa yung mga tao to? Hindi mo maalala mga tao yan.
O ngayon, sabihin mo, Gerard, gusto kong bilhan, gusto ko talagang magkaroon ng bahay at lupa kasi talagang hindi maganda to, toxic yung environment namin dito, yung neighborhood namin, ang pangit. Gusto ko makahanap ng maayos na, sa maayos na subdivision, na maayos yung mga tao. Go ahead. Ito domain network marketing. Bakit ka makikinig sa iba? Gerard, gusto ko talagang magkaroon ng sasakyan para hindi na ako nagko-commute. Gusto ko talagang magkaroon ng, uh, gusto ko mag, magkaroon ng ano, gusto ko magkaroon ng, ng kotse o gusto ko bumili ng S U V kasi lumalaki yung pamilya namin. Pero habang nakikinig ka pa sa opinion ng iba, maniwala ka sa akin, walang mangyayari sa pangarap mo. Walang mangyayari sa pangarap mo. Darating ka dapat sa punto ng maturity sa buhay na marunong ka nang pumili sa mga taong pakikinggan mo versus sa mga taong ibababaliwalain mo. So, totoo lang. So, yun yung tatlong bagay. Natututo ba? Type your learning, type your yes. Maricel Katauka. Hello, Ann Liza. Magandang araw sa inyo. So, tatlong brutal truths. Number one, hindi ka nang, ayaw mo, umaasa ka lang sa swerte. Number two, ayaw mo develop yung skill mo. Number three, mga opinion ng tao pa pinakikinggan mo. Nakikinig ka ngayon sa akin, nandito ka. Gusto mo i-develop yung skills mo, gusto mo i-develop yung mindset mo, gusto mo i-develop yung network marketing mo at naghahanap ka ng kasagutan. Go to pinoy networker dot org. pinoy networker dot org. Marami nang natulungan ng course na yan. Maniwala ka sa akin. No? And uh, I just realized na uh, <laughs> it really, really made a lot of difference sa network marketing businesses ng karamihan. And gusto kong ikaw yung next na success story natin. Go to pinoy networker dot org. Get that. It's only eight hundred ninety-nine pesos, ninety percent discount. That's for you and that's for your network marketing business. Sa tingin mo, saan sa tatlo dito yung kailangan mo improve? Drop mo sa may comments. Naniniwala ako. See you again to the next video. I hope may natutunan ka.
Kung naghahanap ka ng ethical na solusyon para dumami ang pay-in mo sa iyong network marketing business, yung hindi mo kailangan magsinungaling o mang-hype, pakinggan mo ang video na to. Nag-avail ng course si Ami at natulungan siyang magkaroon ng tatlong pay-ins in less than two weeks after availing the course. Si Rola naman ay nagkaroon ng dalawang pay-in sa isang linggo after niya in-apply ang mga natutunan niya sa course. Si Elto naman ay masayang nagkaroon ng bagong customers. Si Melody naman ay nag-rank up ng isang rank sa company niya in less than two weeks. Si Dante naman ay na-reach ang six-figure a month na income after four months of availing the course. Ilan lang to sa mga natulungan ng Pinoy Network Marketer Success Blueprint. Ang haba ng pangalan, no? <laughs> Pero okay lang. Dahil once nag-avail ka, hindi lang mahaba ang magiging access mo, kundi lifetime ang magiging access mo. All for eight hundred ninety-nine pesos, one time na payment. If ready ka mag-move up sa network marketing game mo, click the link below to know more.